Andito, balik na naman tayo sa pulo. Ito, ah, billiard. Ito po. Pigeon po guys, ayun po. Ah. Pigeon, pigeon. Uy, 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 uy. Yan, kanina yung huli na yan, ha? Kanina yan. Oh, kay Don Robert na naman.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ah, magandang magandang hapon po. Kanina ho, makulimlim. Ngayon ho, medyo mainit na.
Sukatin mo.
Magandang hapon po. Ah, andito tayo sa Liblibo, liblib. May bulak.
Oy! Nandito na.
Ito po, ang dami ko pong kasama ngayon dito. Kanina, nag-iisa po ako dito. Mga twelve po ako dumating dito. twelve o'clock, hapon na po. Ayan po, ang dami ko na pong kasama. Andito na naman ho kami sa
Libre na lugar.
upong ganito. Yan, yan, ganito po. Ganito lang po, upo.
Pugad ng mga isdo.
Hindi pwedeng tatayo ho. Baka mangyari ho katulad kahapon. Tulad ho kahapon, bumagsak po sa tubig, nakakahiya. May ginalam po, patay ang camera. <laughs> Eto po, dito naman po tayo ngayon. Sa ibang spot man po tayo, pero dito pa rin ho ito. Kaya lang, konting sipag, lakad-lakad. Yan po. Yan po kailangan natin. Katulad po yan ni Mang Ed. Kailangan po ni Mang Ed yan. Ay, si Mang Ed, oh. Mang Ed! Ayan po, ano po kayo dyan? Yan. Andito, balik na naman tayo sa pulo. Ito, ah, billiard. Ito po, oh. Billiard po. Billiard. Kaya pala. Ubos na pain. Pigeon po guys, ayun po. Ah. Ayun po. Ah, pigeon, pigeon. Oh. Ba, magandang size to. Kaya, magandang size. Pigeon, pigeon. Hey, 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 hey. Uy, uy, uy.
Good.
Magandang hapon po.
Ibang atak.
Magandang hapon po.
Nandiyan lang yan dito. Ito, nakadalawang hito ako dito kahapon. Nakarang araw.
Yan, kanina huli na yan, ha? Kanina yan? Oh, kay Don Robert na naman.
Nakakaapat na ako ah.
Kay Don Robert na naman.
Nakakaapat na ako ah.
Ang galing ha. Pakita mo.
Nakakaapat na ako.
Oh, kakaapat na raw siya. Oh.
Opo. Bayaw mo siya, wag tawa siya.
Wow.
Bayaw mo siya.
Kakaapat na raw siya. Kasi kanina nag-iisa ako, huli ko sana yun eh. Ano yan? Si Boy! Ayan, si Boy! Nakahuli rin! Ayan, ayan po! Ayan, nakahuli si Rich Boy! First cut! First cut! First cut ni Boy Pitugo! Guys, lipat naman po tayo. Galing po tayo doon sa may, may bola ko sa may kabila ng unang tulay ho ng EDSA. Nakarating po tayo dito sa gitna ho ng Super Ferry at saka Mercury Drug. Dito po tayo sa gitna. Ah, ngayon may bulabog na dumadaan po. Wala po tayo mahuhuli nito. Ayan po, yung bulabog po. Wala po. Uy, parang dagat po. Oh. Ayan po. Wow! Oh! Nanay ko po. Parang dagat ang ilog. Lumipat po tayo dahil tawag ba nito? Ang dami pong kadikit po doon. Magko-cross line po na magko-cross line. Eh, nasa taas po, mahirap po yung trabaho na yun pag nag-cross line. Kaya oh, ginawa ko, lumayo muna po ako. Time check po. Alas tres. Ayan, meron po tayong isang huli ho. Ganyan kalaki ho. Ang katabi ko na lang po dito, nagtsatsaga ho si Mantoni. Ayan po. Ayun o, si Mantoni. Dito lang po yan sa may gitna ho.
Ayun po yung, yung tulay, oh. Ayun po. Doon po ako nanggaling unyo sa kabila. Kaya po, lipat muna po tayo. Pwede naman po yun, palipat-lipat kayo. Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo. At ako po uuwi na. Alas kwatro singko na po. Wala po, yun lang ang huli. Yung isang piraso. Tsaka yung mga ano, hindi ko na po nakuha na yung iba kasi masikip po. Kaya po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At ako po'y magpapaalam na dahil hapon na po. Sige po, bye-bye po. Thank you, thank you. Hello po. Dito na lang po tayo mag-shoutout dahil lagi pong umulan doon. Kaya dito na lang po. Shoutout po Kuya Oms T V, shoutout. Ambida T V, shoutout. Rodel Abaha, shoutout. Lagalag Master Official, shoutout po. Rudolph Uy Studio, shoutout. Team Lagalag Channel, shoutout po. Master T V, Estranghero thirty-three Vlog, shoutout. R S G Adventure, shoutout po. At kay Michael Borak, shoutout. Shoutout po kay Kanduyong Anglers, shoutout. Romeo Esman, shoutout po. Aldin Bernal, Dong Vlogs, Nunoy Marquez, shoutout. At kay Master Alan Alton Channel, shoutout po. Master Enjoy T V, Bunit Vlog, Oka Fishing, shoutout po. Noel Cruz, Ed Guzman, Ray Mamangon, Taguko T V, shoutout po. George Fishing T V, shoutout. Negrong Gala Vlog, shoutout. Big Vlog, Ninang Newborn Angler, shoutout po. Joven the Blues, shoutout. Bata T V Vlog, shoutout. Kay Kagawad Edgar Ordonio, shoutout po. Kay Kagawad Malu Ereliosa Cuerdo, shoutout po. Shoutout po kay Rami Jun Vlog, Kuya Tio T V, at Mark Anthony Fernandez. At Agliday pala po. Mark Anthony Agliday, shoutout po.
Dario Anduloy, Manoy Fishing Adventure, shout out. Ray Martes, R J Vlog, R C J Madrid T V, Rodrigo Carbonell, Buhay Barrio, shout out po. Orlando Manubag, Lance Gomez, Manding Flores, shout out. Lander De Leon, shout out. Frederick Espiritu, shout out. Uno de Febrero Creation, shout out. Kaloy Expedition and Exploration, shout out. Caris T V, shout out po, idol. F D D Vlog, shout out. Burbs Malon, Philip Robles, shout out. Rodel Abaha, shout out. Jun Barba, Jen Barba, Jojo Lutero, shout out. Romy Thompson, Onyo Santiago, shout out po. Joel Jimmy, shout out. Migo Alpin Sungko, shout out. Jimmy and Benilda Becerra, shout out. Josie Embong Bolando, shout out. Sandy Hamila Velasco, shout out po. Carmen Sita Palin, Judith Palin Rapanot, shout out. Rowena and Tony Anadin, shout out po. And Benilda and Sandy Monsod, shout out po. Shout out po kay Jingjing, Ed Vlog Mo, shout out. J Maninang, shout out. Aro Vlog, shout out. Arnel Sarmiento, shout out po. Ayena Borja, shout out. Sakalems T V, shout out po. Worley Agustin, shout out. Anglers Love Philippines, shout out. West Rainbow Anglers, shout out. Kitik Anglers, shout out. Anglers Warriors Teo, shout out. Kalentong Anglers, Mandaluyong Anglers, and Guadalupe Anglers, shout out po. Laro Maluntad, ay, uh, Kira Ordoña, shout out. Superman T V, shout out. Ah, uh, sino pa ba? Sir Joel Andres, shout out po. Just for Fun P H, shout out. Talim P H, Perp Vlogs T V, shout out po. And sino pa ba? Bennett T V Vlog, shout out.
At shoutout po sa inyong lahat. Di na po ako nag-shoutout dahil lagi po ng ulan ng ulan eh. Kaya dito na lang po ako sa itaas. Tsaka maingay po doon yung mga sasakyan po. Kasi nung paluwagan po dati, nung ano wala pong, kasi ano na eh, yung, yung COVID pa, kaya tahimik po kahit nasa tabing kalsada tayo. Ngayon po wala na, talagang lahat po labasan yung sasakyan. Kaya po shoutout po sa inyo lahat.